So par, di pa ba masakit yung leg mo? Okay pa to par, di pa masakit yung leg. Pag Pani, walang cable. So guys, andito ngayon tayo sa Serge at uh, mag-interview ako nung nagpapapicture kay Ser Geybin. Ma'am, kung makakausap mo si Ser Geybin ngayon, ano sasabihin mo?
Sir Geybin!
Gusto kitang makita.
So guys, andito ngayon tayo sa Serge at uh, mag-interview ako nung nagpapapicture kay Ser Geybin. Tatanong lang ako kung uh, uh, ikaw, sino favorite mo? Ah, sino favorite mo?
Sir, saan sir?
Sa kila Ser Geybin.
Siyempre sir, sir si Ser Geybin, oo.
Sir Geybin. Sige, magdikit ka na ng sticker sa loob.
Sige sir, busy kasi ako eh.
Oo. Oo.
Ah, bahala ka dyan.
Boss. Boss. Sino favorite mo?
Boss, saan?
Sa sa kanila lahat.
Lahat sila, paborito ko.
Lahat sila?
Lahat sila paborito ko.
Wala kang favorite?
Wala.
Wala. Thank you. Thank you ah. Thank you.
Okay, okay.
Thank you ah.
Okay.
Hello po. Madam. Hello po. Ma'am, kung makakausap mo si Ser Geybin ngayon, ano sasabihin mo?
Sir Geybin, pangatlong araw ko na to, nasan ka? Puyat na puyat na ako. Nag-aabang sa'yo.
Oh, narinig mo ba yun? Narinig mo ba yun? Thank you, madam.
Oo, Sir Geybin.
Thank you po. Thank you. Kita mo yon? Ha? Kita mo ba yon? Mamaya mag-aabang ulit tayo kung ano may mapapicture dito. Susumbagan ko ulit, no? Sa tanungin ko, boy, kung anong masasabi sa'yo. Okay ba yon? Ha? Sige, mamaya ulit. Hello po. Hello, pwede ko po ba kayo isama sa video?
Oh, pwede daw kayo isama sa video.
Hello po.
It's your day.
Hello po.
Kung kaharap niyo po si Ser Geybin and family, ano pong masasabi niyo sa kanilang pamilya?
Kanina, kanina pa po. Ser Geybin, pumunta ka na dito bukas.
Ikaw, sir.
Um, Ser Geybin, pumunta ka na dito, isama mo yung mga kapatid mo.
Magkano to?
Ah, thank you. Ano masasabi mo, sir?
Ser Geybin, hello, miss na kita.
Ah.
Ser Geybin, iPhone fifteen.
Naku po.
Bibili ako nito. iPhone fifteen Pro Max lang.
<laughs> Sir, kung nasa tapat mo si Ser Geybin, ano sasabihin mo?
Gustong gusto kitang makita. <laughs> So wala ka dito.
Sir, meron andito si Ah, thank you, boss.
Taga San Miguel ako, hinahanap ko nga si Kalo eh. <laughs> Thank you, thank you, thank you sa inyo.
Thank you, thank you. Thank you, madam. Thank you. Hello po. Pwede ko po kayo ma-interview?
Ah, hello po. Ay, ano po yan?
Ah, kung nasa harap niyo po si Ser Geybin, ano sasabihin niyo?
Ah.
Ay po, idol na idol niya po kayo.
<laughs> Thank you.
<laughs> Thank you.
Thank you. Makita mo 'yon?
Ano sabihin?
Tapos, yan par, ah, habang ako'y nagsushoot, may bigla pumasok sa booth, may nag-aabot sa akin ng Hot Wheels. Akala ko mapapirmahan niya. Hindi ko ina-expect, bibigyan niya ako para ng Hot Wheels. Ayan, boss. So, sobrang excitement ko, hindi ko na i-on yung mic. <laughs> Pero thank you, ah. Thank you kasi sobrang appreciated ko yung Hot Wheels na binigay mo. Sobrang nakakataba ng puso yung makareceive ng ganito. Hindi ko na-expect, as in, no, no expectation. Pero grabe. Grabe kayo. Ibig sabihin, alam mo na binubuksan ni Sky yung mga Hot Wheels ko. Thank you, boss ko, ah. I love you. Itatabi ko to. Ha? Nakalagay na ako sa protector eh. Hanggat magkaroon ako ng sariling bahay, itatabi ko to bigay mo. Sana magkita tayo ulit. Ako naman ang magbibigay sa'yo. Thank you, boss ko. Uy, gago. Natawag ko yung Hot Wheels ko. Gago ka, binigay sa akin to eh. Akin yung par.
Tamo, ha? Kita mo yun, par? Ha? Kita mo yun? Ha? May nagbigay sa akin natin tanga. <laughs> Eh, may nakalimutan ko. Ah, may tatanong lang ako. Tatanong lang ako. Kuya, okay ka pa? Kaya pa? Kaya pa? Kaya pa daw, madam. Last day po, last day. Last day bukas. Bye, ma'am. Bye, sir. Thanks, sir. Ah, bukas, kita kits. Sobrang bilis ng quick tires. Par, di ba sabi ko, ikaw protector ko yung ano, yung cup ko. Yung cup ko, meron na. Ano? Ito niyo ba? Alam niyo kasi nagbigay? Siyempre, boss quick tires ko, yun o. Ano? Quick tires number one.